Ka-Alpha Agventure Farms, cattle series pa rin tayo. At dito sa episode na to, ang gusto kong uh, ibahagi sa inyo ay yung estilo ko ng feed nutrition management, or simply put, yung aking feed management. Kagaya sa ibang klase ng hayop na meron ako dito, eh lahat, bawat isa sa mga yon na meron akong feeding program or feed management uh, method. So, ganun din sa baka. Uh, nabanggit ko na ng ilang beses doon sa aking mga videos na tungkol sa mga baka na ang bigat ng pagkain ipapakain or pinapakain ko sa aking mga baka ay nasa three to four percent ng kanilang body weight on a dry matter basis. Ibig sabihin, kailangan ko pang i-etchapuera or i-minus yung, or i-consider rather, yung moisture percentage nung pinapakain ko sa kanila, which is corn silage, no? So, ngayon, uh, isa sa mga concerns or mga comment na itinanong sa akin itong mga nagdaang buwan ay ano daw ang gagawin kung halimbawang na-compute mo na nga yung uh, kung ilang kilo dapat ang ipakain sa baka mo, yung three to four percent nga according to its body weight on a dry matter basis, pero hindi niya nauubos. Ano daw ang gagawin pagka ganon? So yun ang sasagutin ko sa video na to gamit yung isang uh, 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 bunk scoring method. Bunk scoring method na aking natutunan kay Doctor Robbie Pritchard, no, ng uh, South Dakota uh, State University, no, S D S U. So itong bunk scoring method na to or system ay natutunan ko lang sa kanya, hindi ko ito original na gawa, no? Si Doctor Robbie, uh, Robbie uh, Pritchard ay nagtatrabaho sa South Dakota State University. Now, pag sinabi nating uh, feed bank sa mga rancho, sa mga commercial uh, uh, cattle farms, meron silang pakainan, no? Yung sabsaban nila. Dito sa akin, common, nag-experiment lang ako sa area ito. Ayan. Hindi pa ako nakakapagpagawa ng feed bank ko sa area na ito. Kaya ang pinaka feed bank ko, pag sinabing feed bank, hindi B A N K ha, B U N K. Ito yung mga feed bank ko. Ayan. Kaya yung palangganang yun, pinangkakainan niyang yan. No? So in a way, feed bank pa rin yan. No? <clears throat> So ngayon, balik, balikan ko yung tanong kanina, yung tinanong sa akin uh, a few months ago. Ngayon ko na lang nasagot. Ano? Ngayon lang kasi ako, ngayon ko lang napag-isipan na magkaroon ng cattle series na tutorial. So ngayon, ang tanong niya, nakwenta na nga niya, na-compute na niya kung gaano karaming silage yung ipapakain, pero may natitira. So anong diskarte para hindi nasasayang?
Yung ibang walang feed nutrition management kasi ang ginagawa, naka-ad libitum, naka-always available. Yun ang ibig sabihin ng ad libitum, no? Always available ang pagkain. Ang problema, kinaumagahan, pag may natira ang baka, kung, kung napansin na ninyo, uh, halos ayaw na niyang ituloy ang pagkain kinabukasan ng, ng baka. Medyo may pagkamaselan din yan eh, parang kambing din. Sa kambing naman, pag naapakan na nila, ayaw na, amoy-amoyin na lang nila yan, ano? Kahit fresh looking pa yung damo, yung mga forages at saka legumes, basta naapakan nila. So sa mga to, ganun din. Uh, may chance na kung gutom na gutom yan, medyo kakain ng kaunti, pero iba pa rin yung aggression niya kung bagong silage yung ibibigay mo. No? Ako, hindi lang teorya yon, na naranasan ko na yon, no? Matagal na panahon ko nang alam yon, no? So, in short, nagsasayang ka nga ng pagkain kapag ka ina-ad libitum mo siya tapos ang daming natitira kinabukasan. So, ang gagawin natin ngayon, ako ginagawa ko, uh, ginagamit ko yung uh, bank, nagba-bank scoring ako. Ano yung bank scoring? Uh, ginigradean natin, binibigyan natin ng score yung bank niya, yung pakainan niya. Depende doon sa dami ng pagkain niyang natira doon sa kanyang pakainan. No? So, paano ba yung uh, bank score met- bank scoring method or system na galing kay Doctor Robbie Pritchard ng South Dakota State University? So, ganito. Okay. So, yung, yung bank scoring method na yan, ha? I-focus ko muna dito sa pakainan saglit ha. Yung bank scoring method na yan, uh, ginigradean natin yan according to uh, by, by numbers, no? By zero point five, one, two, three, four. So zero point five, one, two, three, and four, no? So uh, anim, no? zero point five, one, two, three, four. Anim yan. So kailan nagiging ang score ay zero? Kailan nagiging, kailan nagiging ang score ay zero? Kapag ka yan ay slick bank. Ibig sabihin ng slick bank, S L I C K, as in malinis na malinis, no? Kung meron man, siguro merong, merong isang, merong, merong isang hibla doon, merong isang hibla dyan, ganyan kalinis, no? Ang score ng feed bank mo niyan, pagka ganyan, ay zero. Ngayon, next, paano man naman yung feed bank score na zero point five? Paano yun? Teka, kukuha lang ko ng pagkain para ma-demo ko.
Lapit tayo. Ang feed bunk score na zero point five ganito. Ito ang flooring ng feed bunk mo ha. Ito yan, syempre. So, nagiging zero point five yan kapag ka, oh, ganyan. Kapag ka kita, kikita na o litaw na halos yung surface ng iyong bunk ng pakainan mo. So, mas marami ng surface ng bunk mo ang naka-expose kumpara doon sa area natatakpan ng iyong silage. Ayan, zero point five ang bunk score mo pagka ganyan. No? So, medyo mas marami siyang laman kumpara doon sa score na zero. So, zero point five yan. Ngayon, ano naman ang itsura ng bunk na ang score ay one? Ganito. So, anong pinagkaiba doon sa zero point five? Doon sa zero point five, uh, meron pa rin natira pero mas marami ng surface ng bunk mo ang naka-expose kumpara doon sa area natatakpan. Sa uno naman, score na uno, natatakpan ang kanyang space, ang, ang, ang flooring ng iyong bunk, pero yung kapal ng natira ay kasing, ang height ng natira ay kasing kapal lang nung pag, kasing kapal lang ng isang butil ng ano, isang butil ng mais. Bawasan pa natin. Ayan. So, kasing kapal lang ng isang butil ng mais yung natira. No? Natatakpan lahat pero kasing kapal lang ng isang butil ng mais yung height. Mga, ayan, parang ganyan. No? So, yan ang bunk score na uno. Ngayon, ano naman ang itsura ng bunk score na dos? Ang bunk score na dos ay yung kapag ang natira sa bunk mo ay twenty-five to fifty percent ng pagkain inilagay mo dito. Kung ang pagkain inilagay mo dito ay hanggang dito, ayan, hanggang sa level na yan. Level na yan, na. Kapag ang natira ay nasa twenty-five to fifty percent, alam nyo naman ang twenty-five to fifty percent ng nilagay nyo dyan, syempre, ako tinitimbang ko, inilalagay ko dito eh. Hindi lang ako shoot ng shoot ng pagkain, tinitimbang. Ito kasya dito limang kilo. No? So, twenty-five to fifty percent ng five kilos ay ano? one point two five to two point five kilos. Kapag ganun ang natira dito, ang score, bank score mo ay dos. Kapag ang bank score mo naman ay tres, ibig sabihin more than, uh, fifty percent ng inilagay mong pagkain dito ang natira. So kung limang kilo nga nilagay mo dyan, more than fifty percent, well, that's more than two point five kilos. Ibig sabihin, two point five one kilos pataas ang natira dito, bank score mo ay tres. E ano naman ang four?
Ang four naman ay yung, nabo, ano ba, naglagay ka ng limang kilo. Kasi pag naglagay ka ng limang kilo yan, kilo dyan, may parang bundok na magagawa eh, di ba? Mayroon siyang, siyempre pag nilalagay mo dyan yan, pag ganyan, di ba? Pag ganyan. Ang tawag dun sa tuktok niyang ganun, crown. Ha? Kapag hindi natinag yon, buo pa rin yung crown niya. Ibig sabihin talagang hindi pinansin yan, ang bank score mo four. So, alam nyo na ngayon ha. Alam nyo na kung kailan nagiging zero point five, one, two, three, four. Okay? So, balik tayo dun sa hindi mainit. Okay? So, alam nyo na ngayon ha, kung kailan siya zero point five, one, two, three, four. Pinakita ko na sa inyo. I-recap ko lang. zero siya kapag ka malinis, slick bank. zero point five siya kapag ka uh, may natirang kaunti pero mas marami pa ring uh, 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 floor, uh, space ng flooring ng bank mo ang litaw kaysa doon sa uh, natatakpan ng natira. Ang uno naman ay nakocoveran pa rin lahat ng surface ng ano mo, ng bank mo, pero uh, kasing kapal na lang ng isang butil ng mais ang natira. Ang dos naman ay kapag ka ang bank, kapag ka ang natira ay twenty-five to fifty percent. Ang tres naman ay kapag lampas fifty percent ng nilagay mong pagkain ang natira. Kwatro naman kapag ka hindi pinansin, hindi nagalaw. Nabawasan man, konting-konti lang, to the point na yung pinaka-crown, kapag nakatambak kasi ang ganyan, di ba? Parang malabundok nga. Yung crown niya buo pa rin. Nabawasan man, konting-konti, halos hindi mo na mapapansin parang nabawasan, no? So, yun ang feed bank score or scoring system na galing, galing kay Doctor Richard Pritchard na natutunan ko sa kanya. Ngayon, meron siyang apat na reminders na naaalala ko, tandang-tanda ko pa. Una, kung ikaw ay magbabank scoring, uh, magbank scoring ka sa consistent na oras. Uh, hindi po pwedeng gumising ka ng alas diyes, alas diyes ka nag-bank scoring ngayon, gumising ka kahapon ng alas sais, alas sais ka ng umaga nag-bank scoring, gumising ka kinabukasan na naman ng alas otso, alas otso ka nag-bank scoring. Hindi, dapat pare-parehong oras. Kung naumpisahan mo ng alas siyete ka nagba-bank scoring, continue mo yon all the way, alas siyete palagi. No? Pangalawa, uh, kung ikaw ay magdadagdag ng pagkain, Uh, magdagdag ka lang every three to five days. Hindi po pwedeng nagdagdag ka ngayon, tapos kinabukasan dagdag ka na naman. Palipas ka muna ng three to five days. No? Ganun ang pagitan. So kung magdadagdag ka, uh, yung karagdagan, hayaan mo munang kumbaga, ma-experience niya na nadagdagan ng pagkain niya by that much ng three to five days. Huwag dapat, uh, huwag mong bibiglain, no? Kung mo nakita mo na, uy, dinagdagan ko, ko kahapon to, naubos niya, dagdagan ko nga ulit ngayon, baka maubos din na naman niya ulit. Ay, hindi. No, kailangan palipas ka ng three to five days bago ka magdagdag ulit. Pangatlo, yung dami ng idadagdag mo, hindi base doon sa trip mo. No? Kasi baka mamaya, ay, dagdagan ko to, kalahating kilo. Ay, dagdagan ko to isang kilo. Hindi, tatlong kilo na. No? Hindi po pwedeng ganun. Kung magdadagdag ka, dapat hindi lampas sa three hundred fifty grams on a dry matter basis. O, three hundred fifty grams on a dry matter yan ha, yung walang katas. O, ngayon, ang tanong, paano malalaman kung ilang percentage ng dry matter ang pinapakain mo? O, ayan. Kailangan meron kang device na ginagamit. Ako meron akong device pansukat ng moisture. So pag nasukat ko ang moisture na itong silage na to, edi alam ko na kung ilan yung dry matter niya. No? So sa akin, itong silage ko nasa thirty-five percent ang dry matter nito. So three hundred fifty grams on a dry matter basis, yun ang maximum na pwede mong idagdag. So ano ngayon ang three hundred fifty grams na dry matter ng silage ko? Ibig sabihin isang kilo. No, kasi thirty-five percent dry matter to, edi three hundred fifty grams, point three five, divide mo ng point three five, edi one kilo yan. No? So, ibig sabihin, kung magdadagdag man ako ngayon, hindi dapat lampas sa isang kilong corn silage na yung gawa ko ha. Gawa ko na alam ko kung ilang percentage ang dry matter. No? Hindi ko alam sa corn silage ng iba kung ano dry matter nun. Basta yung akin, yung akin ang alam ko. Okay? Ngayon, kung magdadagdag ako ngayon ng isang kilo, palipas ako ng three to five days. Kung gusto ko magdagdag, isang kilo na naman. No? Pero, ang recommendation niya ni Doctor Robbie, sabi niya, huwag niyo isasagad. Max, yes, maximum nga yung uh, three hundred fifty grams on a dry matter basis, which is in my case, isang kilo. No? Considering yung thirty-five percent na dry matter nga ng silage ko. Uh, huwag mo isasagad doon sa sagad maximum, sabi niya na binigay ko. Gawin mo lang siguro mga twenty-five percent lang ng sagad. So ano yung twenty-five percent ng isang kilo? Edi two hundred fifty grams. No? So kung magdadagdag ako, siguro mga two hundred fifty grams or one-fourth ng ki- isang kilo. And kung magdadagdag muli ako, one-fourth of a kilo na naman. No? Hindi ko isasagad sa isang kilo. Sabi niya, Uh, make sure bago, bago mahit ng baka mo na pinapakain yung ideal. Ano ba yung ideal? Ang ideal ay three to four percent ng kanyang uh, body weight on a dry matter basis. Ang suggestion kasi niya, although may formula ka, may formula tayo, sabi niya, sa pag-compute sa ideal na dapat kainin ng baka, huwag nating uumpisahan dun sa ideal. Kung ang, kung ang ideal ay three to four percent, umpisan mo muna sa two percent ng kanyang body weight on a dry matter basis. And then magdadagdag ka. No? Yung ano nga kanina, 'di ba? Yung three hundred fifty grams on a, uh, on a dry matter basis every three to five days na binanggit ko. No? So magdadagdag ka, to, umpisa mo sa two percent ng kanyang body weight on a dry matter basis. And then every three to five days, dagdag ka ng one fourth of a kilo. Hanggang doon sa umabot ka doon sa sagad na ideal na dapat niya talagang nakakain kada araw. So, in essence, ang ibig sabihin nito, tinatansya muna natin yung baka kung hanggang saan yung nauubos muna niya, no? Uh, kasi sayang, no? Kahit na alam natin dapat makaubos siya ng thirty-six kilos every day, pero ang nauubos lang niya twenty kilos, eh, anong gagawin mo dun sa sixteen kilos na natira? Sabi ko nga sa'yo, kinabukasan niya, aamoy-amoyin lang niya yan, no? Papansinin at kakainin lang niya yan ng bahagya kung talagang <laughs> hindi mo binigyan ng pagkain hanggang hapon. No choice. Yun lang kakainin niya. Eh, yun talaga, talagang kahit naman tao, ano ba? Isang linggo ka nang hindi kumakain, kahit hainan ka siguro ng ma- medyo panis na pagkain, baka kainin mo pa rin eh. No? Ganun din sa baka. No? Uh, yan, nakita ko na mga yan, na-experience ko na yan. Hindi ito mga nabasa lang o narinig sa kwento lang ng iba. Hindi ito, hindi ito second hand or third hand information, first hand information lahat ng mga binabanggit ko sa inyo. So tatlo, no? Tatlong reminders yung sinabi niya. Ano pa kasi yung, alam ko apat yun eh. No? Ha. So dun sa ika-apat, so una, ang reminder niya, consistent yung oras ng pagbabunk scoring natin. Pangalawa, mag uh, dagdag tayo ng pagkain every three to five days. Pangatlo, uh, wag lalampas sa three hundred fifty grams on a dry matter basis yung idadagdag, idadagdag natin, no? And then uh, ikaapat, no? Uh, yun, kailangan ano lang tayo na gradual yung ating uh, pagpapakain sa baka natin. No, huwag natin bibiglayin dun sa ideal talaga. Okay? So, eh, isa pa pala, isa pang uh, reminder niya, uh, kailangan yung bunk score na nakukuha mo as much as possible, kailangan puro zero, no? Para alam mong feed efficient ang baka mo. Pati ikaw na uh, farm manager, alam mong <coughs> excuse me, na ma-manage mo yung pagkain nila properly. Hindi ka nagsasayang. Pero, pag nasayang yan, pera yan eh. Diba? Gagawin mo lang fertilizer yan. Lalagay mo lang sa halaman, no? So, So, ayun na. Uh, as much as possible, zero ang bank score na nakukuha mo. Ngayon, kung may mga pagkakataon, syempre, hindi naman perfect na zero daw palagi yan. Okay na yung meron tatlo o apat na araw sa loob ng sampung araw na meron kang zero point five na bank score. So, ganun, doon mo palang masasabi raw na ikaw ay isang efficient farm manager, no? Kaya ako, naka, nakas, nakasukat lahat ito. Ultimo tubig, ano? Although doon sa bank scoring, hindi kasama ang tubig. Ako, ini, mine-measure ko rin yan, no? Siyempre. Sa separadong video, sige, ang topic natin tungkol sa water management naman. Hiwalay naman na topic yon. Pero, yun, no? Uh, sa loob ng sampung araw, majority dapat nun, mga anim, anim na, anim na araw sa loob ng sampung araw, dapat zero ang bank score. At meron ka lang tatlo o apat na araw na zero point five ang bank score mo. Uh, relatively poor management na on your part, on your part na as tao, no? Hindi naman kasalanan ng baka, ikaw ang naglalagay, eh, di ba? <laughs> Pagkain. On your part, medyo poor management na kapag ka sa sampung araw eh nakascore ka ng one, two, lalo na three or four, di ba? May, may problema yon. No? May problema kapag ka ganun. Either shoot ka lang ng shoot dyan, wala kang ginako-compute, no? Or uh, baka may sakit yung baka mo kaya hindi siya kumakain pagka ganun, no? Or hindi siya malakas, hindi niya hindi siya kumakain the normal the normal way that it, it should be eating. Okay, so yan ang purpose ng bank scoring method na yan. No? Naibahagi ko lang sa inyo para may, at least may idea kayo kung bakit uh, baka sa mga pinopost nyo nakikita nyo eh may timbangan pag nagpapakain ako, no? At, at nakatakal, no? Naka, yun, naka-measure nga, naka-record pati, no? Naka-record yan, di ba pinakita ko sa mga iba kong uh, cattle related videos na meron akong Google Sheet. Everyday naka-monitor yan. And sa cellphone ko, dito ko nilalagay lahat yan. Okay? So, kung may questions pa kayo, i-comment nyo lang. And I hope may napulot kayong ba panibago sa video na ito. This has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.